Ryan. Hindi na yung mag-BP.
Ay, boost na lang.
Sige. Chard, pag natakpan ka, mag-adjust ka na. Go. Automatic na yun. Bilis.
Nandiyan na naman ba?
Wala.
Sa second mid. Second mid sila.
Oh.
Ay, gago.
Rex, saan ka nakapwesto?
Ano nangyari, Charge?
Gago.
Nahulog ba baril mo?
Shit.
Oh,
Patay ako, Ray.
Nahulog yung baril niya.
Meron
Gago. Hindi naman itatago yun.
Nahulog.
Gago, nandito na!
Oh,
Nasa grill, nasa grill. Chard, ano nangyayari? Ba't lagi ka namamatay?
ilagay niyo siya sa chapel.
Nahulog yung...
Line up pa rin.
<laughs>
Ang ina.
Ano yung lakas ng volume?
Gago.
Trash talk agad to si Arashi, oh.
Inferior secant.
Magalit ka, Chard.
Inferior secant.
Oo.
Mamaya, mamaya, mamaya.
Hindi, hindi. Ngayon dapat.
Hindi, Chard, magalit ka ngayon. Putang ina talaga. Oh. Dalawa long. Long, dalawa. Ah, nakapasok na yung long.
Putang inang yan, oh.
Kalokohan to.
Mid.
Bomba naiwan.
Bomba.
1v2.
Sumuko na yung mga kakampi, iniwan yung bomba sa base.
Replay, sino yan?
40 seconds.
40 seconds. Naawa.
Nawa yung bala.
May baril na yan, nag-deliver si Richard.
Nasa short, try. Narinig mo ah.
Sumusunod sa likod. Balik kayo ako na B.
Ah.
Narinig ka niya. Ayan, short. Nasa short, try. Nasa short, likod mo.
Short.
Ayun, no, nakita mo, nakita mo. Ayun,
Nice.
<laughs>
Yun.
Lakas mo, Ray.
Okay.
Tay, Ray.
Tara, tara.
Pwede kayong mag-long.
<laughs>
uy, naririnig tayo dito.
Tara na, tara na. Buo na daw.
Sa baba nyo, baba. Baba.
Sa ilalim, sa ilalim. City, city, city. Ayun, oh.
Long, long, long.
Nasa long. Gago, uy!
Katabi mo, katabi mo!
Wala dito, wala dito.
Mid, mid, mid.
Mid, mid, mid. Mid na.
Mid, mid.
Pumasok na.
Mid, mid, mid. Dalawa, tatlo. Mid, Jesus.
Ah, dito bomba, dito bomba, dito bomba.
Oo, napapunta na nga ako mid.
Mid, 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 mid.
Dito bomba, dito bomba.
Mid.
Gago ko.
Dito bomba, dito bomba. Dito bomba, makuha na. Ba't di siya nagja-jump?
Ano, sa base, sa base. Base, Kev. Nandito si Padergas. Talaga tong hacker na to.
Pabantay na short ko.
Long ah. Long right. Long right. Long. Isa pa ray, malapit long right. After long, oy, nasa A na. Car, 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 car.
Ito na napatay ko. Dalawa na lang. 2v2, 2v2. Dalawa na napatay ko.
Isa pa, nasa long, nasa long.
2v2.
Uy, nasa long, unggoy.
2v2, pagtulungan niyo, mag-usap kayo.
Okay.
Ay, gago, walang long. Walang pa ba?
Hindi, nasa long, tumakbo, tumakbo.
Car, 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 car. Car, car, car.
Tigs, mag right hand ka.
Ramp.
Sira nga yung left hand eh. Ayaw maniwala.
Go!
Ginawa ko na lahat na makakaya. Report nyo to mga to.
Ah, car.
Ay, oh. Sira yung bala nung left.
Status start.
Wala. Wala akong naririnig.
Dun. Isa sa mid.
Meron.
Wala pa, wala pa, wala pa, wala pa. Ayun, nandun.
<clears throat>
Ay, teka lang.
May isa sa mid, may isa sa mid.
Hintayin ko na kayo, hintayin ko na kayo.
Tara.
Tara, tara. Tatlo na lang yan.
Tara, tulong.
Saan? Saan yung kalaban?
Ba't nandiyan kayong tatlo?
Hintay ko kayo.
Grill!
Gago.
Grill!
Ano to? Bakit may pakpak yung ano niya?
Ah, ano yan? Air shot.
Ba't kasi nandun kayo?
Air shot. Meron charge ah, meron charge. Isa lang.
Oo. Ni-smoke ko na.
Sige.
Offer dito.
Ang daming smoke, baka mag-city.
Ingat city ah, ingat city.
Teng, rotate ako. Iwan ko muna yung apps. Nakasmoke na.
Charge naka-open ha, na-charge naka-open. Huwag mag-walk.
Oh, no.
Nakita ako sa smoke, sorry.
Hindi, nag-walk ka din eh.
Oy, walang bantay yung apps nyo.
Doon na, doon na, doon na.
Planting.
May offer isa, huwag kang maglalakad. Offer isa.
Nasa ano sila? Nasa banana dalawa. Nasa banana, nasa banana. Grill tsaka banana. Grill.
Ito na ako malapit na.
Banana. Yan, nandyan, Cheng. Patay.
Gumagapang.
Winarningan na. 3B tayo.
Sige, sama mo na ako.
Doon lang napapasok.
Hindi na yung mag-BP.
Ay, boost na lang.
Chart, pag natakpan ka, mag-adjust ka na. Go. Automatic na yun. Bilis.
Nandiyan na naman ba?
Wala.
Second mid. Second mid sila.
Ah.
Ay, gago.
Cheng, saan ka nakapwesto?
Ano nangyari, Charge?
Gago.
Taas.
Nahulog ba baril mo?
Shit.
Oh,
Patay ako, Ray.
Nahulog
Meron.
tago mo.
yung baril niya.
Gago. Hindi naman nagtatago yan.
Nahulog.
Gago, nandito na!
Oh,
Nasa grill, nasa grill. Chard, ano nangyayari? Ba't lagi ka namamatay?
ilagay niyo siya sa chapel.
Nahulog yung... <laughs> Nahulog ba yung baril mo, Chard? May narinig ko nahulog.
Nahulog, oo, nahulog.
Pindutin niya yung letter H.
<laughs>
Pinindot niya yung letter G. Ganun ang nangyari. Ako si Detective Conan.
Winnable! 3B... 3B4.
Grill, grill, grill.
Grill! Tok, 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 tok nung Tetris, Tetris back.
Gago, may anong ginagawa ba ni Richard? Lagi napipitas.
Nahulog yung baril.
Sa loob ka lang ng chapel, Chard.
Nagpa-boost siya. Tapos may narinig ako nahulog.
Oh.
Tapos sabi niya, ay shit!
Gago.
Tapos namatay na siya.
Ganun ang nangyari nga doon. Gusto niya pindutin H. Hindi niya napindot.
Pipindutin niya ata yung, tama ata yung investigation.
Ano, Chard?
Sabi nga, dapat tanggalin na yung letter H.
Tama lang. Tama.
Imposible naman nasa bus na, ikaw pa una namatay.
<laughs> Ano eh?
Yung pangalan niya, si Corby.
Ray, papos.
Nahulog ah.
Pindutin mo yung H.
Uy!
Diyan na ba?
Uy!
Hindi. Tumatama sa bubong, Ray.
Mga bobong. Ba't nandito ka din, Kim?
Oh, hindi.
Marami, marami, Ray.
Okay lang. Ako na, ako na, ako na. Ako na.
Marami, marami, marami.
Chard, ba't gumagawa ka ng tunog dito? Malalaman nila dito ako.
Dito.
May smoke, may
Sabi na ba?
Wala pa, Tix.
Sabi na.
Doon na, gago.
Diyan sa bubong.
Nasa site na kagad.
Pang ilan dito na.
2B, 2B4.
Ay, gago. Nag-B na lang, nag-B yung mga kalaban.
Chart, kanina nasa copy na ko, tapos gumagawa ka ng tunog sa, ano, malalaman nila andun ako. Kanina pa ako tahimik dun eh. Long, ah, long, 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 long.
Ako titingin ups, ako titingin.
Short, short.
Long, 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 meron ah.
Short ah, ako ups.
Isang long.
Long isa. Short isa.
Short, short, short.
Ako pa, Jesus. Short, short, short. Lumabas na. Tulungan nyo. Malok na.
Gago!
Tumulong
Ayun na dito.
Hindi nyo man lang ako tinulungan.
ang dalawa. Dalawa kalaban ni Kevin.
Hoy, sa ilalim, kids. Ilalim.
Ay.
Short.
Ilalim, right.
May baril ko dyan, no?
Hindi natin deserve.
Sayang.
Hindi kaya yung ano. Masyado mahirap pasukin doon.
Yung ano.
Walk lang.
Wag lang, sa pinto, sa pinto.
Sa tabi na sa pinto.
Tayo nyo magpap, ha? Pasok. Pasok, koy. Pasok, tara. Hoy, baba!
Nauna pa.
Hoy!
Diyan na, uy! Secret! Secret, ano? Paakyat! Uy, alis to!
Walang tumulong.
Wala pa, hindi pa nakakatanim.
Double door. Double door.
1v4, 1v4.
Sa akin, nandun. Mga bukas pala.
Nagharang ka sa... Ano?
Magkasunod lang kami ni Cheng.
Oo nga, eh, ikaw yung nagpatagal, pero okay lang. Tinanan mo.
Bumaba na kagad ako.
Kaya nga. Na-stuck ka sa vents. Eh. Nasa vents yung isa.
Nasa fence. Fence kanina.
Vents si Saray. Vents si Saray. Vents. Ayan, pa-heaven, pa-heaven, pa-heaven.
Heaven isa.
Heaven na rin.
Dalawa? Isa.
Lumabas na yung bench. Gago, oh, mali si Cheng.
Sabi ko isa.
Dalawa.
Dalawa,
Dalawa sila.
Sabi mo dalawa.
sabay bawi.
Nag-isa ako. Tignan nyo.
Eh, sabi niya dalawa.
Isa lang.
Isa.
Isa, isa.
Oh, lol. <chuckles>
Isa ako.
Uy.
Umorder ka ng dalawa, isa lang yung dumating.
<laughs>
Sabi ko isa.
Dalawa una sabi mo.
O nga, dalawa sabi ko una, naging isa.
Wala na, nandito na si Ryan.
Control room.
Mini, mini. Mini ah.
1 mini, 1 heaven.
Control room na ako.
Ramp, nasa ramp.
Nasa ramp. Isa.
Dalhin ko na yung bomba.
Saan?
Pwede tayo mag-vents.
Benz pa akyat.
Vents na ako, vents na ako.
Tara, tara. Nasa akin bomba.
Ray, Ray, akin na yung bomba. Akin na yung bomba, Ray. Kasi, ano, double door ka na lang, Ray. Kasi, ano, naka-off ka.
Baka nandiyan sa blue, ay sa back.
Sa ramp, nasa ramp.
Yung pinto, isarado nyo naman.
Nag-vent, nag-vent ata.
Wala. Nasa ramp na, uy! Ramp charge!
<laughs>
Uy!
Yo, ba't mo pinapanik?
Hindi na
Uy!
Dalawa pa pala yun.
Isa na lang. Yun!
Go.
Chong, ba't pinanik si Richard?
Kasi sinabi ko na nasa ramp, nakatalikod ba siya sa ramp?
Babantay siya dun.
Kaya sinigaw ko na.
Nangyari.
Pinanik siya.
Dito, secret isa.
Nice.
Secret low.
Dito kay Richard.
Low yan, Chard. Yun.
Nice.
Bomba yun sa B.
Dito bomba.
Kunin mo baril, Chard. Ingat, Chard, ah. Sara mo pinto. Mismo, ay, nasa
Yun na, vent.
Diyan, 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 diyan.
dyan, nasa bench, nasa bench.
Ako yung ako na.
Si Ryan yan, si Ryan.
Try,
Last na, last na info, last.
Wala ka ng bala ah.
Last na info.
Last yan, ah.
Oo, last na yan.
Reload ka na.
Hello, Chard.
Ramp lang, silip-silip ka lang sa ramp, Chard.
Oo.
Info ka. Yan. Ayun, oh.
May ramp pala sa ramp oh.
Ramp na.
Yun!
Yun.
Peace.
Ang lupit mo, Chard.
Nalo ng ano, Iko. Nice charge, nice charge, nice charge.
Nanalo mo kami, Chard.
Sakang alamat.
Pinanalo mo kami, Chard.
Kailangan natin yun.
Oh, lagay mo daw sa, ano yun, sa highlights niya.
Binigyan mo kaming buhay.
Oh.
Ano nyo ah, kayo magluto. Hindi ko nakita, buhay pa kami.
Wala.
<chuckles> Wag lang.
Buhay pa si Ra.
<laughs> Wag lang ito puro John Travolta.
<laughs>
<laughs>
There, meron chong, marami.
Okey.
Bomba dito eh! Oh.
Dito bomba, dito bomba, dito bomba. 12 bala ko. Ha, titingnan ko lang yung ano.
Bomb drop sa ano? Bomb drop. Bomb drop sa mini. Bomb drop mini. Double
Double door,
Sa ano?
door, double door.
double door.
Defuse mo na! Defuse mo na!
Okay na.
Yun! Nice.
GG.
Nanalo din.
Eh, dalawa pa lang yung talo.
Apat na talo, isang panalo.
Dalawa lang talo. Naloloko. Dalawa pa lang message ni Lady pa eh.